Sa ating edad, madalas nating sinasabi na ang ilang kakaibang pakiramdam o pagbabago sa ating katawan ay normal lang yan, parte ng pagtanda. Naranasan mo na bang biglang manghina ang iyong katawan kahit sapat ang iyong tulog? O kaya, biglang bumaba ang iyong gana sa pagkain at unti-unting pumayat ng walang dahilan? Marami sa atin ang nagwawalang bahala sa mga ganitong senyales, iniisip na ayos lang iyon dahil tayo ay tumatanda na. Ngunit, alam niyo ba na ayon sa mga eksperto at doktor, ang mga ganitong pagbabago ay hindi lang simpleng pagtanda. Ang totoo, ang mga ito ay maaring babala mula sa ating katawan, mga hindi inaasahang senyales na nangangailangan ng ating agarang pansin. Ang hindi pagpansin sa mga ito ay maaring magdulot ng mas malalang problema sa hinaharap. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 ganitong senyales na binabalaan ng mga doktor na dapat pagtuunan ng pansin ng mga nakakatanda. Hindi to para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng kaalaman kung paano pangalagaan ang inyong sarili at mabuhay ng mas malusog at mas mahaba. Manatili po hanggang sa dulo dahil meron akong ibabahagi na tiyak na makakapagbigay sa inyo ng pag-asa at gabay. Simulan natin ang ating talakayan sa unang senyales na madalas nating isinasaalang-alang na normal lang. Ngunit ayon sa mga doktor ay nangangailangan ng seryosong atensyon, ang hindi maipaliwanag at matinding pagod o panghihina. Hindi ito ang simpleng pagkapagod pagkatapos maglinis ng bahay o pagkatapos mag-alaga ng apo. Pinag-uusapan natin dito ang uri ng pagod na nararamdaman mo kahit sapat ang iyong tulog o kahit wala ka namang ginawang nakakapagod. Ito ba ay pagod na kahit paggising mo pa lang sa umaga ay parang gusto mo nang humiga ulit? Marami sa ating mga nakatatanda ang nagtuturo nito sa pagtanda na parang ito ay bahagi na ng ating kapalaran. Ngunit ang ganitong klaseng pagod na hindi nawawala at kasama pa ng panghihina ay maaaring senyales ng kakulangan sa nutrisyon, anemia, problema sa thyroid o maging simula ng mas malalang karamdaman. Kaya naman, ano ang maaari nating gawin? Una, mahalaga ang nutrisyon. Siguraduhin ang ating kinakain ay kumpleto at balanse. Hindi lang puro kanin at ulam na puro taba. Subukan nating isama sa ating pang-araw-araw na dieta ang mas maraming gulay tulad ng malunggay, kangkong o talong na masarap lutuin sa Pinoy style. Ang mga prutas tulad ng saging, mangga at papaya ay mayaman din sa bitamina at mineral na kailangan ng ating katawan. Huwag kalimutan ang sapat na protina mula sa manok, isda o itlog na mahalaga sa pagbuo at pagkukumpuni ng ating mga kalamnan. Pangalawa, ang hydration o sapat na pag-inom ng tubig ay madalas nating nakakalimutan. Ang pagiging dehydrated ay maaring magdulot ng pagkapagod. Ugaliing uminom ng tubig ng paunti-unti sa buong araw, lalo na kung mainit ang panahon. Pangatlo, kahit pakiramdam mo ay pagod ka, ang magaan na pisikal na aktibidad ay makakatulong. Hindi mo kailangan magbuhat ng mabibigat o mag-jogging ng malayo. Ang simpleng paglalakad sa loob ng bahay, paggala sa hardin o paggawa ng light stretching exercises ay makakatulong upang mapabuti ang sirkulasyon ng dugo at magbigay ng enerhiya. Pang-apat, mahalaga ang kalidad ng tulog. Siguraduhin na ang iyong tulugan ay madilim, tahimik at komportable. Iwasan ang matinding ehersisyo o pag-inom ng kape bago matulog. Kung patuloy pa rin ang pagod at panghihina sa loob ng ilang linggo, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Tandaan, mas mabuti ang magpatingin ng maaga kaysa lumala pa ang sitwasyon. Ang katawan natin ay nagbibigay ng babala at dapat nating pakinggan ito. Ngayon, dumako tayo sa ikalawang senyales na dapat nating pagtuunan ng pansin. Ang biglaan at hindi maipaliwanag na pagbabago sa gana sa pagkain o timbang. Naranasan mo na ba na bigla na lang ay wala ka ng gana kumain kahit ang paborito mong adobo o sinigang? O kaya naman, napansin mong bigla kang pumayat o tumaba nang walang anumang pagbabago sa iyong dieta o lifestyle. Hindi ito normal na bahagi ng pagtanda. Ang pagkawala ng gana sa pagkain ay maaaring senyales ng mga problema sa ngipin, digestive issues, kakulangan sa sustansya o mas seryosong karamdaman tulad ng diabetes o thyroid imbalance. Sa kabilang banda, ang biglaang pagtaas o pagbaba ng timbang ng walang dahilan ay dapat ding bantayan dahil maaari itong magpahiwatig ng mga kondisyong medikal na nangangailangan ng agarang atensyon. Ito ang iyong nararanasan. Ang unang hakbang ay suriin ang iyong kinakain. Siguraduhin na kahit konti ang kinakain, ito ay puno ng sustansya.
Maaari kang mag-focus sa nutrient-dense foods tulad ng avocado, mani, o fatty fish na mayaman sa omega-3. Kung hirap ka kumain ng malalaking pagkain, subukan ang maliliit at madalas na kainan sa buong araw tulad ng 6 na beses na light meals. Kung ang problema ay sa ngipin o gilagid, importante ang pagpapatingin sa dentista dahil mahirap kumain ng maayos kung masakit ang ngipin. Ang mga pagbabago sa panlasa ay maaari ring makaapekto sa gana sa pagkain. Subukang gumamit ng iba't ibang herbs at spices para magdagdag ng lasa sa pagkain. Para sa mga biglaang pagbabago sa timbang, mahalaga ang pagsubaybay. Itala ang iyong timbang linggo-linggo upang makita kung may pattern, kung patuloy ang pagbabago o kung may kasamang iba pang sintomas tulad ng pagkapagod, pagkahilo o pagbabago sa bowel movement, kumonsulta agad sa doktor. Ang mga senyales na ito ay mahalagang pakinggan dahil ang ating katawan ay nagbibigay ng pahiwatig. Huwag nating balewalain ang mga ito.
Ngayon na napag-usapan na natin ang dalawang mahalagang senyales, ang matinding pagod at ang biglaang pagbabago sa gana at timbang. Dumako naman tayo sa ikatlong senyales na madalas nating tiisin at ipagsawalang bahala, ang pananakit ng katawan na hindi nawawala at nakakaapekto na sa ating pang-araw-araw na gawain. Marami sa ating mga nakatatanda ang nagsasabi na normal lang ang rayuma o kirot sa buto, tanda ng pagtanda. Ngunit alam niyo ba na ang matinding pananakit, lalo na kung patuloy at lumalala, ay hindi dapat balewalain? Maaari itong senyales ng arthritis, osteoporosis, problema sa likod o iba pang kondisyon na nangangailangan ng tamang paggamot. Kapag ang sakit ay nakakaapekto na sa iyong kakayahang maglakad, maglinis, o kahit matulog ng maayos, oras na upang kumilos.
Para matulungan ang sarili una, subukan ang mga magaan na ehersisyo na hindi nagdudulot ng matinding sakit. Ang gentle stretching, tai chi o paglangoy ay napakagandang paraan upang panatilihing flexible ang mga kasukasuan at palakasin ang mga kalamnan sa paligid nito. Ang regular na paggalaw ay makakatulong upang mabawasan ang paninigas at mapabuti ang sirkulasyon ng dugo. Pangalawa, isama sa iyong dieta ang mga pagkain na may anti-inflammatory properties. Ang luya at luyang dilaw na napakadaling makita sa ating mga palengke at gamitin sa ating mga luto ay kilala sa kanilang kakayahang labanan ang pamamaga.
Ang mga isdang mayaman sa omega-3 tulad ng sardinas at tilapia ay nakakatulong din. Iwasan ang mga processed foods at matatamis na pagkain na maaring magpalala ng pamamaga. Pangatlo, subukan ang hot and cold therapy. Ang paglalagay ng warm compress sa masakit na bahagi ay makakatulong sa pag-relax ng kalamnan habang ang cold compress ay makakabawas sa pamamaga.
Pang-apat, kung matindi na ang sakit,
huwag magatubiling kumonsulta sa doktor. May mga gamot at therapy na maaring irekomenda para mabawasan ang sakit at mapabuti ang iyong kalidad ng buhay. Tandaan, ang sakit ay hindi dapat maging bahagi ng iyong normal na pamumuhay. Karapatan mong mabuhay ng walang sakit. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na senyales na napakahalaga para sa ating pag-iisip, ang kapansin-pansin na pagbaba ng memorya o pagiging malilimutin. Sino sa atin ang hindi nakakaranas ng paminsan-minsang paglimot sa pangalan ng tao o kung saan nakalagay ang susi? Normal lang yon sa ating edad. Ngunit ang pinag-uusapan natin dito ay ang paglimot na lumalala at nakakaapekto na sa pang-araw-araw na buhay, tulad ng pagkalimot sa mga bagong impormasyon, pagkalito sa pamilyar na lugar o pagiging hirap sa paggawa ng mga desisyon. Ito ay hindi lamang simpleng pagtanda. Maaari itong senyales ng cognitive decline o, sa mas malalang kaso, dementia.
Ano ang ating magagawa upang mapanatiling matalas ang ating isip?
Una, mahalaga ang mental exercise. Panatilihing aktibo ang ating utak. Magbasa ng libro o diaryo araw-araw. Sumagot ng crosswords o sudoku. Maglaro ng mga board games tulad ng chess o sungka, kasama ang mga mahal sa buhay. Ang mga simpleng gawain na ito ay nakakatulong sa pagpapalakas ng ating memorya at pag-iisip. Pangalawa, mahalaga ang social interaction. Ang pakikipag-ugnayan sa pamilya at kaibigan ay hindi lamang nakakapagpagaan ng loob, kundi nakakatulong din sa pagpapanatili ng aktibong pag-iisip. Makipagkwentuhan, magbahagi ng karanasan, o makilahok sa mga grupo ng nakatatanda sa inyong komunidad. Pangatlo, ang dieta ay malaki rin ang papel sa kalusugan ng ating utak. Isama sa iyong pagkain ang mga pagkain na mayaman sa omega-3 fatty acids tulad ng isda, sardinas, tamban, bangus, at mga antioxidant na matatagpuan sa mga prutas at gulay na makukulay. Ang mga ito ay nakakatulong sa pagprotekta sa brain cells.
Pangapat, sapat na tulog. Ang pagtulog ay panahon para mag-repair ang ating utak. Siguraduhin na nakakakuha ka ng 7-9 na oras ng kalidad na tulog gabi-gabi. Kung nahirapan ka matulog, subukan ang mga relaxation techniques bago matulog. Panglima, regular na health check-up. Ang ilang kondisyon tulad ng diabetes o high blood pressure ay maaari makaapekto sa cognitive function. Ang regular na pagpatingin sa doktor ay makakatulong sa maagang pagtukoy at paggamot ng mga ito. Huwag matakot humingi ng tulong o impormasyon kung napapansin mo ang mga pagbabagong ito. Ang pag-iisip natin ay kayamanan at dapat nating pangalagaan ito. At ngayon, dumating na tayo sa ikalimang senyales na dapat nating pagtuunan ng pansin na malaki ang epekto sa ating pangkalahatang kalusugan. Ang hindi karaniwang pagbabago sa ating mga pattern ng pagtulog o kalidad ng tulog. Marami sa atin na nakakaranas ng hirap sa pagtulog habang tumatanda at madalas nating sinasabi na ganito talaga pag matanda na. Ngunit kapag ang hirap sa pagtulog ay nagiging matindi at patuloy, o kung nakakaranas ka ng matinding antok sa araw kahit sapat ang tulog mo sa gabi, ito ay hindi dapat balewalain. Hindi lang ito simpleng insomnia. Maaring ito ay senyales ng sleep apnea, restless leg syndrome, depression, o iba pang kondisyon na nangangailangan ng medical na atensyon. Ang mahimbing at kalidad na tulog ay napakahalaga para sa paggaling at pagre-repair ng ating katawan at isip. Ano ang magagawa natin upang mapabuti ang ating tulog? Una, magtakda ng regular na oras ang pagtulog at paggising kahit weekend. Ang pagpapanatili ng isang consistent sleep schedule ay nakakatulong sa pagre-regulate ng ating body clock. Pangalawa, lumikha ng isang nakaka-relax na routine bago matulog. Maaari itong pagbabasa ng libro, pakikinig sa malambing na musika, pagligo ng maligamgam na tubig, o paggawa ng light stretching. Iwasan ang panonood ng TV o paggamit ng gadgets bago matulog dahil ang asul na ilaw mula sa mga ito ay nakakagambala sa produksyon ng melatonin, ang hormone na nagpapatulog. Pangatlo, siguraduhin na ang iyong silid ay madilim, tahimik at may komportableng temperatura. Ang kama ay dapat gamitin lamang para sa pagtulog at pagpapahinga. Pang-apat, limitahan ang pag-inom ng kape, tsaa at alak, lalo na sa hapon at gabi. Ang mga ito ay nakakaapekto sa kalidad ng tulog. Panglima, mag-ingat sa mga heavy meals bago matulog. Mas mainam ang light snack kung nagugutom. Kung sa kabila ng lahat ng pagsisikap ay patuloy pa rin ang problema sa pagtulog, o kung may kasama itong matinding paghilik, paghingal habang natutulog, o di maipaliwanag na paggalaw ng binti, mahalagang kumonsulta sa doktor.
Maaari kang i-refer sa isang sleep specialist para sa masusing pagtatasa. Kaya naman mga minamahal kong kaibigan, tandaan natin ang limang mahalagang senyales na tinalakay natin. Ang matinding at hindi maipaliwanag na pagod, ang biglaang pagbabago sa gana at timbang, ang pananakit ng katawan na hindi nawawala, ang pagbaba ng memorya at ang hindi karaniwang pagbabago sa tulog. Ang mga ito ay hindi dapat baliwalain bilang parte lang ng pagtanda. Sa halip, tingnan natin ang mga ito bilang mga babala, mga pahiwatig mula sa ating katawan na nangangailangan ng ating pansin at pagmamahal. Ang bawat senyales ay isang pagkakataon upang muling suriin ang ating pamumuhay at gumawa ng mga pagbabago na makakapagpabuti sa ating kalusugan at kagalingan. Hindi ibig sabihin na kapag nararanasan mo ang isa sa mga ito ay malapit na ang katapusan. Sa halip, ito ay isang paalala na ang ating katawan ay patuloy na nagbabago at nangangailangan ng patuloy na pag-aalaga. Maliit na pagbabago sa ating mga gawi sa pagkain, pag-ehersisyo, pag-iisip at pagtulog ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan. Ang pagiging aktibo, ang pagkain ng masusustansyang pagkain tulad ng gulay at prutas na sagana sa Pilipinas, ang pagpapahinga at ang pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay ay mga simpleng paraan upang pangalagaan ang ating sarili. At higit sa lahat, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Ang mga doktor ay ating katuwang sa pagpapanatili ng ating kalusugan. Sila ang may kaalaman at kakayahan upang bigyan tayo ng tamang diagnosis at plano ng paggamot.
Naway ang video na ito ay nagbigay sa inyo ng sapat na impormasyon at pag-asa. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan at saloobin. Mayroon ba kayong naranasan sa mga senyales na ito? Paano niyo ito hinarap? Ibahagi ang inyong mga kwento sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay maaaring makatulong din sa iba. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at naramdaman niyo na nakatulong ito, pakiusap, i-like ang video at mag-subscribe sa channel na ito. Marami pa tayong ibabahagi na makakatulong sa inyong paglalakbay tungo sa isang malusog at masayang pagtanda. Tandaan, hindi natin kontrolado ang pagtanda, ngunit kontrolado natin kung paano natin haharapin at pangangalagaan ang ating sarili. Mabuhay ng buong buo at may kalidad sa bawat yugto ng inyong buhay. Maraming salamat po sa inyong panunood.